Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mga utak. And happy Biyernes Day po and Friday day. Ngayon araw po ay mag-update lang po tayo sa tatlong blades natin na sold na. Alhamdulillah po, maraming maraming salamat sa palaging pagsuporta sa aming Tausug Local, Local Pandayan. At please always follow my page, Sulu Utak Blacksmith Shop, at sa aking YouTube channel, please po subscribe, like and share na Sulu Utak Vlog. Ito po ang update natin na sold items. Barong, Tausug barong, polymorphy, at saka yung customize natin na Rambo. At ito po ay ang isa ay ang Tausug Kalis. Alhamdulillah po, maraming maraming salamat. Ang yung dalawa po ay pasisip natin ito papuntang U S A. Ah, international po. At yung kalis ay local lang po. Ito lang sa part ng ating Pilipinas, Pilipinas. Ito po ang ating barong na naka full M O P po yan. Yan po mga kautak. May haba po itong twenty-one inches blade length na castle blade. Ayan po mga kautak. Ito po ang kanyang handle. Yung gayad na bunti wood po. Tapos yung punto niya ay server made from old queens. Tapos pamo yung by kaskas po mga kautak. Ayan, full sharp na po ito. Meron na po itong ginawa nating cut test na video niya mga kautak. Ito po ang kanyang scabbard na naka four M O P. Malaysian wood po ito ang kanyang kahoy na ginamit. Yung sa kabila ay yung sa taas lang naka M O P at saka sa baba. Po mga kautak. Ngayon araw ay pasisip na po natin ito. Ito naman po ang isa, ayan, kasama ng barong. Pasisip natin sa puntang U S A. Ang customized na Rambo. Yan po. seventeen inches blade din po ito mga kautak. Yan po. Full sharp na rin. Ay nagawa natin natin itong video na pinag-cut test natin mga kautak. Yan.
Ito po ang pangatlo, ang ating Tausug Kalis na may twenty-two inches blade din po mga kautak. Yan, naka-M O P po ang kanyang handle. May kaskas po ay aluminum wire at saka pamo. Tapos naka-M O P po ang harap ng scabbard. Tapos naka-nito rod. Yan po mga kautak. Yung kahoy ng kanyang scabbard ay mahogany wood po. Po, five wave po ito, lima siko. Yan mga kautak. Alhamdulillah po, maraming maraming salamat sa nagtitiwala at sumusuporta sa aming Tausug Local Pandayan mga kautak. Ayan po mga kautak. Ulitin ko, magsukul. Yan, alhamdulillah po. Please always follow my page para updated po kayo sa ating mga video na i-upload na mga bagong authentic design na blade, Tausug blade or customized na blade. At sa ating YouTube channel, please subscribe din po, like and share para updated po kayo sa mga video bagong i-upload natin. Yan po mga kautak. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.